So guys, lalakad na naman kami. Lakad na naman kasi ano, wala pa yung service namin. Tagal dumating. Lakad na naman kami ni Bugok. Pauwi. Pagod na sa trabaho, pagod pa kalalakad. Ano? Lakad-lakad oh. Lakad. Pero siyempre, habang naglalakad kami, meron kami titit. Ano? Food trip, Bugok. Para sa'yo?
Ha?
Food trip oh. <laughs> Para ano, para di mapagod, no? Hindi pa.
Di bale, di bale maglakad, importante may kinakain ako.
Oh, tama. Oh, ayan, may kinakain kami, oh. Diba? Importante yan ang importante. Diba, Bugok? Hmm. Diba? Para hindi mahalata yung pagod. Importante, kumakain kami ng habang naglalakad dyan, Bugok, no?
Masarap maglakad. Para pag uwi ng bahay, bagsak.
Bagsak, tulog agad, di ba?
Oo.
Tulad nakaraan, bagsak din ako, tulog din ako.
Problema, pag uwi ko ng bahay, hindi ako makakapalo.
Ah. Uy, kako.
Pagod, pagod eh.
Palo. Kak.
Palo, maglalaba. Hindi ako makapapalo-palo.
Ah. Ah, okay. Wala ko ng palo eh. Nakapagod din mag maglakad ah. Ang layo ng nilalakad namin. Mula gitnang bayan hanggang Guinayang. Ayaw namin sumakay ng jeep kasi sayang yung pamasahe. Ha? Kaysa sa ipamasahe namin, bibili na namin pagkain. Di ba, Bugok?
Oo.
Tama.
Tama, kasi pamasahe namin, bibili na namin pagkain.
Oo, tama. Pagkain na lang bibili namin. Kaysa ipamasahe namin, di ba? Sarap naman ang feeling eh. Di ba? Bugok. Habang naglalakad, may kinakain kami. Masarap ba, Bugok?
Ha?
Sarap.
Masarap ang alin?
Yung kinakain mo.
Masarap.
Tabi tayo. Baka tayo masagi. Masyado mabibilis yung sasakyan.
Alam nyo guys, bukas gumagapang na kami.
Magapang saan?
Pauwi.
Pauwi. <laughs> Sa pagod. Sa pagod. <laughs>
Bibilisan ko yung kain.
Ha.
Kasi pagdating ko ng bahay, agawin ng mga anak ko to.
<laughs> So nga, tama nga, aagawin din to sa akin eh. Ubusin namin agad. Hindi na namin paaabutin doon. Kasi pag umabot doon, kakainin nilang mga anak namin to. Kainin muna namin, gutom na kami. Ang hirap na walang earnings, naglalakad. <laughs>
Grabe naman yung, pasik, pa, yung pasakit nyo sa amin.
Ang hirap na walang kita sa ano. Walang kita sa vlog. Nabugok.
Yan, baka siguro akala ng iba, kumikita kami. Hindi po.
Hindi pa, noon, noon.
Noon, kumikita kami ngayon na sa mga nagsasabing uh,
Sa pagbabalik natin sa vlog, hindi pa tayo kumikita sa ngayon, di ba?
oo.
Noon, nung nagba-vlog tayo ng ano, nung hindi pa tayo tumitigil noon, di ba?
Hmm.
May earnings tayo, pero ngayon, wala kasi pagbabalik natin ngayon, hindi naman tayo ganun katataas yung mga views natin eh.
Hmm, tama.
Point-point lang yung mga dollar na binibigay sa atin, di ba?
Hmm.
Kaya alam alam nyo guys, kala nyo porky vlogger, may pera, yan, hindi, hindi ito, yan, hindi, hindi lahat ng mga vlogger mayaman.
Tama, tama. Hmm, correct.
Ha? Hindi lahat ng mga vlogger mayaman.
Tara, dito na tayo sa bahay ko.
Ha? Sa babae mo?
Ito.
Uy, hindi sa'yo yan. Hindi mo ba yan, gagi?
Ha? Ay, di ba yan? Kala ko yung bahay ko eh.
<laughs> Feeling ka. Ano ka, mayaman?
Kala ko yung bahay ko, kamukha kasi, kamukha.
<laughs> Kamukha, kamukha, kamukha ng bahay mo. Feeling na bahay daw niya yun, no? <laughs> Ako ito si Bugok ko. Sige na. Ah, guys, pagod na. Pagod na kami. Ubusin ko muna ito kasi baka umabot kami sa bahay. Yung, yung anak ko, hihingin to eh. Nagutom na ako eh. Kaya, ubusin muna natin to. Okay, paalam guys.